Kagabi pa.
Sige, tawa lang. Saan tayo punta?
Hindi na sinasabi.
Si Rain, walang tulog.
Yan.
Putang ina, oh.
Eh, videos lang.
Oy. <laughs>
<laughs> Yung YouTube makakarating.
Oh, kaway naman kayo dyan. Hello.
Oy!
Punta kami Laguna eh.
Laguna, here we come.
Ganun, baka maano.
Kala mo naman malayong lugar. Laguna lang naman. <laughs>
Kami Laguna. Yan yung mga kasama namin, oh.
Malapit na kami sa puerto. Ito yung mga kasama.
Kita nyo? Ito yung mga kasama. Si Jem, ako, si Marinette, tanong kita. Si Chon, si Rain.
Si Ray.
Ito yung natutulog kanina, tulog. Ito baka nawala.
Zoom nyo nga sila Luisa, no?
Tulog.
Saan? Saan ba sila, Luisa?
Oy, tour guide!
Ayun si Luisa.
Tour guide! Trabaho!
Abot nga si Luisa. Ay, abot.
Ano mo nga? Abot.
Abot.
Oh.
Nangungulangot, kitang-kita.
Sila yung si Luisa sa Secret Garden. Ay, malabo na eh. Tayo kayo, tayo, tayo.
Tayo kayo, tayo kayo.
Ah, tama, tama na. Ayun, hindi na mawala. Stick to ah.
Laguna lang naman. Parang malayo. <laughs> Ano na outing natin?
Tuwan-tuwa, Laguna lang naman.
Pan solo.
Naalala ko nun eh. Si Ray nag-boyfriend para lang ano, magka-jeep. <laughs> Tapos after ng ano, binreak. <laughs> Ano nangyari?
Post na.
Si Rain tinaya yung sarili. <laughs> Tinaya yung sarili para sa barkada.
Magka-jeep lang.
Para magkaroon ng murang jeep.
QE2.